Anyway, madamdamin ng mga ibinahagi ni Sachzna Laparan sa interview niya kay Toni Gonzaga ang dinanas sa pagmomolestya ng isang kamag-anak. Kung trauma ay, yung trauma ay dala-dala niya hanggang teenager siya, pero kahit na di pa ito humingi ng tawad sa kanya, ay napatawad niya na ito. Ayan. Kasi ito po, ito nagulat ako, naawa ako.
Ayan.
Ito po,
Sa tagal nating kakilala si
Oo, ang inaanak
oo,
Sachzna, 'di ba?
natin 'yan, 'di ba?
inaanak namin, close po kami kasi dyan, alaga ni R S Francisco, na parang, kaya pala meron siyang may sakit siya.
Oh.
Ano ba yung sakit niya na?
May anxiety siya,
Ansaya.
Anxiety, yung pala, may, pero kung doon ako nagkakamali ah,
oo. Kasi ano, eh, yung pagkakaroon ng anxiety talaga may psychological factor talaga yung ano,
May May pinagmumulan.
yung,
may yung trauma na pinagdaanan mo. Imagine five years old,
oo,
Oo.
yung lola niya may pinatira na malayong kamag-anak nila.
Oo, oo.
So minsan tapos yung parents niya nagtatrabaho, so naiiwan lang siya.
nasa ibang bansa, nasa ibang
Oh.
Oo, nasa ibang bansa.
bansa yung mami niya.
Tapos sinasabihan, "Papatayin ko lolo't lola mo 'pag
Oo.
Oo,
Oo,
nagsumbong ka," mga gano'n.
ka, sa
dumadaan dun sa may bubong, 'di ba,
Oo.
bubong.
papunta dun sa kwarto.
Pero naloka rin ako sa rebe
Na-shock ako.
Ako,
sa rebelasyon na 'yan ni Sachzna, naloka ako, oo.
Napakatapang, kasi pwede mo nalang inilihim yun dahil baka husgahan ka ng tao, eh.
oh, napaka,
Oo.
Pero pinili niya sigurong i-share yun para mapalaya rin yung sarili niya, 'di ba?
oo, kasi na, nasa loob-loob niya, kaya ma-share niya, mailabas niya, di ba?
Oo. Oo, ma-share, oo.
Na at the age of five, meron na pong nangyari sa kanya ng minolesta siya
Di umano.
Oh, 'di umano.
ng ma- di umano ng malayong kamag-anak.
Pero ayon sa kanya, ah, no
Oo.
Hmm.
wonder napaka-successful niya dahil matindi rin talaga yung pinagdaanan niya sa buhay.
Oh.
Pero, ang ikinahanga ko kay Sachzna, Diyos ko, kung yung iba yung hanapin yung pakukulong, di ba? Pero hindi pa man humingi ng tawad sa kanya, pinatawad niya na, di ba?
Mm.
Ayan, pero sinusuwerte naman si Sachzna, 'di ba?
Parang, oh, in fairness sa kanya, blessings tuloy-tuloy.
At in fairness sa inaanak natin hindi nakakalimot 'yan sa atin, 'di
Ah, ah.
At at naka-move on na siya, ha, sa relationship nila ni Jerome Ponce dahil very happy siya sa kanyang present boyfriend na si Boss G, 'di
ba? Hmm. Oo.
Yes, di
Ay, si Boss
ba?
ba?
G ba ang jowa niya
Oo,
Si Boss
ngayon?
oo, na isang ano, 'di ba, na isang vlogger, sikat na vlogger din,
G, influencer din, di ba?
Hmm.
oo.